Yung choreo po natin sa umpisa, dun sa instrumental, di po ba sa una, medyo mabagal yung beat doon, tsaka mahina. Bali yung unang bilang na one, two, hintayin muna natin yun, hindi muna natin sasabayan. Tapos, sabay tayo sa pangatlo. Sa, mag-snap tayo ng six, six times. one, two, three, four, five, six. Tapos po, sa kasunod na choreo, backward yung girls, tapos yung boys, forward. Parehong kanang paa yung unang igagalaw. Bali, one, two, three, four. Sabay nun, ah, may palakpak sa taas. Tama po yun. Tapos, balik tayo sa pwesto. one, two, three. Pagkatapos nun, girls naman yung forward, boys backward. one, two, three, four, five, six, seven. After po nun, uh, magkakahiwalay yung choreo, slide na step. Bali sa babae, dito sa kaliwa, sa lalaki, sa kanan. Bali, one, two, tapos snap din na medyo nakayuko yung katawan, naka-bend yung katawan natin. three, four. Saliwaan po yun. Tapos, balik lang na slide na choreo. Kanan naman yung girls, yung boys, kaliwa. one, two, three, four. Pagkatapos nun, dalawa pong ganitong choreo. one, two, three, four, sabay ikot. one,
Sila ngayon.
Ito po yung choreo. Sa first line po, sakdal sila ngayon. So magpo-forward po tayo, yung right foot natin, tapos yung kamay natin sa taas natin. Galing sa sentido. So, sakdal sila. Tapos yung ngayon po, bab- magbaback tayo ng sa dati nating position, tapos bababa natin yung kamay natin. Sakdal sila ngayon. Tapos, para naman po sa second line, higit pa kaysa kahapon.
Ah, sa liwa po yun, going to the right, higit pa, tas yung kamay po level lang. Higit pa kaysa kahapon. May slide po yun, going to the right, ay going to the left. So, higit pa kaysa kahapon. Tapos para po sa third, saan ko gagamitin ang kagitingan ko ngayon? Saan, saan ko gagamitin ang kagitingan? Mag-forward po yung right foot ko ngayon. So, isa pa po, yung, yung saan ko gagamitin ang kagitingan ko ngayon, ah, uh, po yun. Saan ko gagamitin ang kagitingan ko ngayon? So, yun, tas, um, galing po tayo dito, tuloy po natin yung fourth line. Kung batid ko na ako ang bukas ng ngayon, kung batid ko na ako, forward po ulit, ang bukas ng ngayon, going pataas po. So, ulit po dun sa from third line. Kung batid. So, yun po ulit sa sa line. Sa fourth line, kung batid ko na ako ang bukas ng, ng ngayon. So, galing po tayo sa third line. Kung batid ko, one, two, three. Kung batid ko na ako ang bukas ng ngayon. Tapos yung agod po nun, pababa na lang.
Sakdal sila ngayon, higit pa kaysa kahapon. Sakdal sila ngayon, higit pa kaysa kahapon. Saan ko gagamitin ang kagitingan ko ngayon? Kung batid ko na ako ang bukas ng ngayon. Sakdal sila ngayon, higit pa kaysa kahapon. Sakdal sila ngayon, higit pa kaysa kahapon. Saan ko gagamitin ang kagitingan ko ngayon? Kung batid ko na ako ang bukas ng ngayon. Ngayon.
Ang para sa bahagi ng second stanza, para po sa first line na ngayon naiintindihan ko na, ngayon naiintindihan ko na. Okay po. Bale, sabay-sabay po tayo. Ngayon, naiintindihan ko na. Okay po. Para po sa second line ng second stanza, kung bakit sagana ka sa pagpuna, kung bakit sagana ka sa pagpuna. Okay po.
Sabay-sabay po tayo. One, two, three, go. Kung bakit sagana ka sa pagpuna. Okay po. Para po sa third line po ng second stanza, pikit na ang mata, iminumulat pa. Galing po sa position natin kanina. Bali po, pikit na ang mata, iminumulat pa. Okay po. Bali po. Galing po dito. One. Pikit na ang mata, iminumulat pa. Okay po. Para po sa huling linya ng second stanza, sa bulag ako'y magiging taga-akay pala. Bali po. Sa bulag ako'y magiging taga-akay pala. Tapos po, para po ma maging tuloy-tuloy po, babalik po tayo para sa ulit po ng second stanza.
Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit sagana ka sa pagpuna. Pikit na ang mata, iminumulat pa. Sa bulag ako'y magiging taga-akay pala. Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit sagana ka sa pagpuna. Pikit na ang mata, iminumulat pa. Sa bulag ako'y magiging taga-akay pala.
Ako ang bukas na ngayon. Yung ako po, magbe-bend lang po tayo ng pasay. Ako, kasi yung ang bukas, in place po ulit, tapos ibubuka yung kamay. Nang ngayon, yung nang po, nakakross yung mga paa, tapos yung kanang paa po natin ang nasa likod. Nang ngayon, babalik lang, haharap lang po tayo. One, two, three, go.
Ako ang bukas na ngayon.
Kailangan limutin ko ang kahapon. Kanang kamay, tas kaliwang paa po, sa liwa lang, dalawang bilang. One, two, kabilaan po, three, and four. Tapos, kahap, kahapon, kahapon, tapos tutulak po yung kamay na paganon kasabay ng mukha pagharap. Ulit po, one, two, three, go.
Kailangan limutin ko ang kahapon.
Tapos haharapin ko ang laban na ngayon, babalik po sa pwesto habang pagilid po yung kamay, harapin ko ang laban ng ngayon.
Yung kanang paa po natin ang una natin ihahakbang pa kanan, kasama po yung kanang kamay, one, two, tapos kabila naman po, nakaharap po tayo sa harapan. Tapos kapag dito naman po tayo sa gilid, yung mukha po natin ay titingin po tayo dito sa kamay natin. Tinuturo po natin ito sa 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 one, two, three, go. Pa, galing po tayo dito. one, two, three, go. Haharapin ko ang laban ng ngayon. Tapos magtatagumpay ako, magtatagumpay ako dahil ako'y kabataan ng Siyon. Yung sa una po natin, half lang po, babalik lang po tayo sa pwesto. Tapos, dire-diretso na po para sa pangalawang sela. Tapos, yung huling sela naman po, buong ikot na po. Dahil ako'y kabataan, ikot ang Siyon. two, three, and four. Tapos mag-march po, dahil mahaba po yung instrumental natin, mag-march po tayo hanggang sa makabalik po tayo sa dati nating pwesto.
Ako ang bukas ng ngayon, kailangan limutin ko ang kahapon. Haharapin ko ang laban ng ngayon. Magtatagumpay ako dahil ako'y kabataan ng Siyon. Ako ang bukas ng ngayon, kailangan limutin ko ang kahapon. Haharapin ko ang laban ng ngayon. Magtatagumpay ako dahil ako'y kabataan ng Siyon.
Ang uh, first line po ng Oda, handa ang kalooban. Nandito po ang ang choreo para po sa unang linya. Uh, handa ang kalooban, step po tayo. Yung kanang paa po, step po natin pati kamay. Higa ng parang ganito. Yan. Step po tayo, handa ang. Tapos, kalooban, dito po. Naka, yung kamay po natin nasa dibdib, tapos yung pong ating mukha ay nakaharap sa harap. Yun po yung unang line. Una po. Gawin po natin. Handa ang kalooban. Sa lalong malaking laban, forward po natin yung, yung, yung kal-, kaliwang kamay po natin. Forward po natin, tsaka po yung sunod na sunod po natin ng uh, kanan. Balik po tayo sa book. Balik po tayo sa handa ang kalooban. Uh, one, two, three, go. Handa ang kalooban sa lalong malaking Ayan po. Sa malaking laban, pag na-forward po natin itong uh, kanang kamay, uh, ipupuwelo po natin siya ng pababa at pupwesto po tayo ng pag ganito. Sa lalong malaking laban. Ayan po. Ang mula po sa baba, gagalaw natin yung kamay natin. Nakuha po. Diretso tayo. Mula po sa uh, sa lalong malaking laban. Ready, one, two, three, go. Sa lalong malaking laban. Ayan po. At para po sa pangatlong linya po ng koda, uh, buhat po sa ganitong pwesto natin, nakahawak po yung, uh, yung kanan. Dito sa, ay yung kaliwa sa kanan, uh, gagawin po natin kamay po natin na medyo may agod po sa harap. Wala nang takot sa kalooban po, diretso sa kamay, taas sa dibdib. Wala nang takot sa kalooban, dahil alam ko, dahil alam ko, ikaw ang nasa unahan. Diretso po sa taas yung kamay. Ayan po. Hindi lang pa rin. Ulitin po natin simula sa, sa umpisa. Handa ang kalooban. Ready? One, two, three, go. Handa ang kalooban sa lalong malaking laban. Wala nang takot sa kalooban, dahil alam ko ikaw ang nasa unahan. Okay po. Tapos po, um, buhat po sa nakataas yung kanang kamay po natin, uh, iikot po tayo, bubuelo po tayo ng ganito, tapos iikot po. Tapos, diretso po ulit sa pangalawa po ulit yung koda po natin.
Handa ang kalooban sa lalong malaking laban. Wala na ang takot sa kalooban, dahil alam kong ikaw ang nasa unahan. Handa ang kalooban sa lalong malaking laban. Wala na ang takot sa kalooban, dahil alam kong ikaw ang nasa unahan. Ako ang bukas ng ngayon.